Ang komiks at ang pelikula ang dalawang pangunahing libangan noon ng mga Pinoy. Dahil dito, maraming mga nobelang sinulat ang ating mga Filipino comics writer novelist na naisalin din sa pelikula mula dekada 50 hanggang 90. Pagbalikang tanaw natin minsan pa bilang bahagi ng Memories of Old Comics ang mga nobela at karakter na ito na isinalin sa puting tabing. Ito'y sisimulan din natin sa isang simpleng katanungan.
Sino?
Sino siya?
Sino?
Siya ang babaeng comics character na si ESMERALDA. Kinatha siya at sinulat ng veteran Filipino comics writer, novelist, editor and publisher na si Pablo S. Gomez at nalathala sa mga pahina ng Special Comics ng Ace Publication noong 1959. Iginuhit ito ng veteran Filipino comics illustrator na si Petronillo o mas nakilala sa comics bilang PZ Marcelo. Isinalin ito sa pelikula ng Sampaguita Pictures sa ilalim ng pamamahala ni Direk Octavio Silos at ginampanan ni Carmen Rosales ang title role.
Okay!
Next time, more info about Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.